Unsa ka diha, Byang? Sa man ka diha, mura man kag namuson. <laughs>
Makiro.
Sir, wala ni guyura na ito sa may sagbot na imuhang kanding kay di na mabusog.
Dali. Dili man mo mo abante.
Eh. Na dito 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 dapit.
Agay, agay. Isgana man dai ning kanding ni.
<laughs> Di, nadaog pa siya sa iyahang gibakiruhang kanding. Na. Na siya na makiro na siya.
Sa man kita dana to.
Ha?
Ay, hiker? Ah, ni dapita te.
Ah, mak dira to. Makiro na siya kanding. Wala na siya laing trabaho, parang ma-exercise iyang katawan.
Ah, mo okay ra dari.
Doon eh.
Ano siya makaon diha?
Oo, mukaon na siya diana, na mga kilid.
Ha?
Diana, mukaon na siya.
Diri rami.
Mm. Dira ra mo. Ah, duha oh, buhi lang na siya. Mm. Na mo na iyahang kaunon diha.
Oo, lami iyang kaon no.
Mm. Kana mo mga sagbuta gud. Di mabusog na siya, mao na magpatiti na po na siya sa iyahang kuan.
Ni ganahan kay kumulantaw niya kuan ba magkaon siya no?
Mm.
Na nagyabaw na.
Makadungog, kadungog basta kadungog na siya.
Na, na.
Pugni pugni. Kadungog na siya kuan sa iyang anak.
Gikuan na siguro to gigutom.
May pay pagkaon na to eh. May pay pag biya niya kaon.
Paabot diri ang kuan te.
Ang signal.
Oh.
Abot na.
I-edit na ako no. Bye for today's video. Makiro ming ate.
Pero may kay anay na lang.